So guys, mayroon tayo ngayong nag uh, mayroon tayo talagang problema sa atin ngayon, ano? Kasi sa mga school at saka sa ibang lugar, uh, pina, pinapaprovide nila ng mga hard cap yung mga estudyante. Ngayon yung hard cap po is two fifty ang isa. Sobra grabe. Pati ba naman dyan sa hard cap na yan, kinurakot pa rin yung mga ano na yan, yung, yung mga, yung mga supplier niyan, sobra, two fifty. Yung maglilindol na. Yung magugunaw na yung buong mundo. Yung kukunin ka na halos. Alam mo yun, yung pahihirapan mo pa yung tao bumili ng safety gear para lang dyan sa, sa two fifty na yan. Tapos para sa mga estudyante, two fifty. Sa palagay nyo ba, yung two fifty na yan, yung hard cap na yan, kapag na-provide yan, kung sakali lang ha, na lumindol. Tapos yung mga anak namin, nasa second floor, nasa third floor, nasa fourth floor, something somewhere, ganyan. At gumuho yung building na yan dahil substandard yung gawa ninyo. Sa palagay nyo ba maliligtas dan sa two fifty na pinoprovide ng mga estudyante ng mga hard cap na yan, tapos ang mahal-mahal ng bintahan? Ayun, ngayon nagkalat po, sobrang mahal ng mga safety gear ng hard cap na yan. Bilhin yan at ipoprovide ng mga in-, mga nanay, mga, mga magulang para sa mga estudyante, para dun sa school, para daw sa mga safety gear na yan, grill na yan. Ngayon dahil pinaghahandaan yung ating, ah, tawag na ito, ah, the big one. Take note ha, two fifty bawat isa. Tapos sa palagay ba nila maililigtas nila yan? Sinasamantala, grabe, ang daming mapagsamantala. Pati ba naman yung hard cap na yan, binibenta ng super, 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 super mahal. Ang mahal ng bintahan nila ngayon. Naka two fifty na yan. Magkano ba yan? Mura lang yan. Pero yung mga nag-provide niyan, yung mga supplier niyan, grabe, sinasamantala talaga nila. Samantala na talaga yung ginagagawa natin ng gobyerno dito sa atin. Sobra. Sinasamantala nila lahat ng bintahan. Hindi lang siguro yung hard cap na yan ang sobrang mahal ng bilihan. Ayan.